Buddy. Pagkain nila. Tsaka ulam ni Nanay Gina. Oh, na, ito na yung ulam nyo. Saan punta? Saan punta?
Lalagyan akong luna.
Ba't naka ano ka, bag? Alis ka ata na naman eh.
Di.
Yan yung ulam nyo. May sinaing na kayo, no?
Dapat nga, papasyal. Oo, andun.
May sinaing na kayo? Oh. Ito yung sa kanila.
Wow. May pako.
Kuya, dito. Lagay ko na dito, kuya.
Oh, sige. Opo, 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 opo. Mali. Mali yan.
Yun, no? So, yan mga buddy. Bumili lang ako ng pagkain nila para makain sila. Kasi ako mga buddy ay magsusundo pa. Sunduin ko muna yung mga bata. Tapos balik na lang ulit ako dito mga buddy para ano, tumulong din sa kanila at kung ano yung ibang gagawin. Tsaka kung kukulangin ng ano mga buddy, ng kahoy. Ayan, oh. Konti na lang yung kahoy natin. So, madami kasi yung pinalagay dun sa sahig mga buddy para hindi siya lumundo.
Baba ba yan? Ayun ba?
Eh, gagamitin pa sa pambubong.
Ha?
Tsaka dito maraming magagamit na kahoy dito sa pang dingding mga buddy kasi plywood yung ilalagay natin dyan.
Ito, lalagyan pa natin doon. Yung ano niya.
So, medyo kakain talaga ng kahoy. So, parang bitin yung kahoy natin mga buddy.
Hindi kaya bababa ro.
Medyo bitin. Kulang. Pero hayaan natin mga buddy kung ano yung pagkakasyahan niya, edi ano natin, dagdagan na lang natin pag kulang yung kahoy niya para matapos na tong bahay nila Kuya Jan.
Yan. Kaya mo doon yan. Pag ginano mo yan, tutuwid.
Oh.
Hello.
Yan. Yan Kuya Jan, G. Oh, dandahan at baka mabunot pati yung pako. Ay, yung kahoy. Hindi pa nakapix. Oh. Inano lang nila yan. Nilagay pa lang para pang brace.
Huwag mo na siguro so ano yan, lahat to yan. Tuwid.
Nay, may sinaing naman kayo, di ba? May kanin kayo?
Dalawang tuwid lang, okay na eh.
Oo. Sila mayroon na sila ditong ulam tsaka kanin, ha?
Yan, baka yan.
O, sige na, paano na lang mamaya, pasuyo na lang mamaya.
Yun.
Mga buddy, kaya tapakapakan natin itong yero. Kapal.
Kakain po kayo doon.
Sa bahay na ako kakain.
Ah.
Yan, tulungan mo lang sila kuya, ha?
Apo.
Tulong-tulong mo na lang sila. Yung konti na lang yung kahoy natin mga buddy.
Sige po kuya.
Medyo diretso lang yan.
Kulang tayo sa kahoy. Saka, kasi gagawa pa tayo ng laba-lababo nila.
Yan, isang medyo diretso dyan.
Kumapos po. Kumapos.
Oo, kapos. Pero sige lang. Ano lang natin kung ano yung kaya nating matapos, eh, gagawin natin. No? Tulong mo sila.
Ah, sige po, sige buddy.
<laughs> Ayan. Ang saya-saya ni Kuya John. Tingnan mo kung paano mabubuo, ha?
Ah, sige.
Yan.
Tapos itong sahig, lalagyan na lang natin ng linoleum yan para maganda.
Tingnan mo kung pwede
Ha?
Kahit wag na.
na yun.
Hindi, maganda ma. Para may linoleum.
Pwede na yan, ganyan.
Para maganda.
Oh, pwede na. Taas yan, taas.
Itong overlap niya, Kuya Dos na yan.
Sa dito.
Yung overlap niyang yero. Oo.
Di tama lang yan kasi yung ang ginong ano niya, may ano eh.
Oo, okay na. Sige. Oo. Yan mga buddy, pabalik na tayo kala Kuya Jan. At naghatid at nagsundo lang tayo ng mga bata. Nakakain na rin sila kanina mga buddy. Iniwan na natin yung pagkain. Problema, biglang umulan kanina mga buddy. Saan kaya sila? So umulan at ito makulimlim na naman, parang uulan. So tulong na ulit tayo mga buddy para mabilis yung ano, mabilis yung pagtapos. Kumain na kayo, Nay? Kumain na po kayo? So yun mga buddy, si Kuya Jen, oh. Saan kayo kaninang ano, umulan? Dito kayo? Nabutan kayo ulan? Hindi umulan dito?
Hindi man.
Hindi umulan? Na.
Umambon lang.
Oo. Oh, Sabi ko nga, yari yung mga gumagawa.
Ay?
Sabi.
Sabi.
Tapos dun sa tala, umulan din.
Umambon, nagbububong kami.
Ah, oh, yan si Kuya Jen mga buddy. Ano yung gagawa mo?
Kalakal po, bebenta.
Ibibenta mo na?
Opo.
Oo. Matagal nyo ng kalakal yan, yung mga dati nyo?
Oo, yun dati po. Bale, di na nga po nakasikaso.
Oo, oh,
Kaya bebenta na.
oo, sige, para sayang din. Benta mo na lang. Mga magkano naman yan, yung isang ganito?
20 po pag malinis. 1 kilo.
Napaka ano, oh, ayan mga buddy. Wala pang 1 kilo yan. Magkano 1 kilo?
20.
20. Paano malinis? Ibig sabihin malinis?
Yung ganyan po.
Yung walang mga balat-balat.
Opo.
Oo, sige.
Pag may balat, 8 kilo.
8. Ito, ito mga ito, magkano to? Uy, may laro.
Yung ano, yung sibak naman po, ano yan, 8 kilo.
Iba. Anong sibak? Ibig sabihin?
Sibak, ito, ganito.
Ah, mga ganyan-ganyan. Ito, magkano to? Itong laruan mo. Huwag mong ano ha, tago mo.
<laughs>
<laughs> Sige, sige. Ayan mga buddy.
Naghanap po kami ng junk shop eh.
Ah. So yun mga buddy, nabubungan na oh. So yun mga buddy, nakapagbubong na tayo. Sa simpleng kubo ni nanay, yung problema, kulang na talaga tayo ng kahoy mga buddy, wala na. Wala nang kahoy. Mga buddy. Kukulangin yung kahoy natin. 2x2 pa kaya no? 2x2 pa.
Oo, kulang yan.
O, hindi, mga ilang piraso pa. Padingdingan mga buddy, tapos may lagay-lagayan pa sila dito ng gamit. Pintuan pa, gagawin pa ng pintuan, bintana. So yun mga buddy, kulangin siya.
Oh, tres. Pasok natin, kulang.
Pako, tsaka pako, kulang din.
Tres, oo, kulang.
So, tres na pako.
Hindi dos, kaya yan. Tres, ang kailangan marami.
Tres. Sige. So, bilang.
Tama, kulang.
Meron.
Ha?
Kuya Jan, sama ka sa akin. Bili ka ng ano, tinapay. May alam ka bang bilihan ng tinapay? Bilihan ng tinapay. Ano tinapay?
Ito na pa kuya.
Pang merienda nila. Ikaw na bahala kung anong ano. Kung anong... Bili mo lahat yan. Bili mo lahat. Iba-ibang tinapay ha. Paalam ka kay nanay.
Yung dito.
Paalam ka kay nanay. Ayan si Nanay Gina nagtatahi.
Sukatin mo rin dyan. Patumba ka na lang din eh. Kasi din natin papako.
Bili mo lahat yan kayo dyan ha. Para may merienda sila dito ha.
Na gano'n oh. Kaya pare nga. Babaw.
Kayo dyan.
O yan, ibabaw ka. Oh. Aba. Yan na natin papako plywood.
Yung mainit. Kung may mainit ha.
Aba.
Ayan na. Wala na. Pinipili na ni Kuya yung kahoy natin. Kinulang. Pero bibili na lang tayo. Lalagyan to ng kisame. Kasi hindi siya kataasan mga buddy. Abot ko siya. Pero matangkad naman kasi ako mga buddy. Maliit na lang si nanay. Kikisamihan ko yun mga buddy para hindi mainit. Kasi hindi pwede masyadong mataas dito mga buddy. Saktong ganitong taas lang yung in-advise sa amin. So, yun. Lalagyan. Maraming kahoy yung nagamit dito mga buddy. Ayoko kasi tipirin ng kahoy. So, lalo dito sa sahig. Ito yung pinakasahig natin. Ayan mga buddy. Ayan yung pinakasahig. So, mapino rin yung ano, masinsin din yung mga kahoy dyan para matibay. Kasi ito lalagyan na lang natin ng linoleum. Plywood siguro baka kulangan din kasi balak ko i-double wall mga buddy para maganda tignan, para mapinturahan, para malinis tignan sa loob. Parang studio type ba? Ayan. So, yan mga buddy, nalalagyan na yung dingding. Ayan, no. So, lalagyan na lang natin ng kisame hanggang dito sa labas mga buddy para maganda tignan. Ayan na. Pipinturahan na lang natin.
Ito, sa atin. Bako mo na.
<clears throat> Yawakan ko kaya.
Bako na. Eh, dito.
Hindi. Ano lang pako. Ang ganda ng plywood, oh. Ang ganda pinturahan. Oh, yun.
Sino mo yung tao yan, dyan. Yan.
I-fix ko pa kaya. Nakapatong lang siya.
Dito, sa may banda rito, yung maabot mo dito.
Yung mga buddy, hindi na nilagyan ng ano dito. Hindi na natin nilagyan ng bintana. Kasi dito, kila nanay, may gagawin din dito kasi mga buddy dito banda. So, para close dito sila.
Dini, sa banda-banda rin eh.
Para close yung hindi sila nakikita o nagkakakitaan.
Yan, oh.
So, dito, close lahat yan mga buddy.
Yan.
Kasi dito may gagawin pang parang balkonahe din dito pag inayos to.
Yung dulo.
Ayan, kaya close siya para ano, hindi sila kita.
Sa may haligi. Para hindi na
Alright, ayun na, malapit na mga buddy.
umano, sa may haligi mo.
Unti-unti, tatapos din natin to.
So, yun mga buddy. Umpisa natin dito sa kabilang side. So, bukas ulit mga buddy. Kinulang tayo ng kahoy kanina mga buddy. So, <clears throat> tuloy na lang ulit natin bukas. Wala nang kahoy. Marami pang kahoy yung kakainin nito mga buddy. Ano? Eh dito pa lang sa kabila, madami na tapos sa sahig. Ilang piraso na yung mga buddy, nasa 20 na. 30 pala na kahoy. Sa ano pa kasi mga buddy, sa pang ginawang pangbubong, pang pakuan ng yero. Kasi dadami pa yung mga buddy kasi lalagyan ko pa yun ng kisame. Kasi mainit yan mga buddy pag hindi natin nilagyan ng kisame. Kasi dito walang bintana. Dito natin lalagyan ng bintana at saka pinto dito sa harap. Tsaka bintana, tsaka doon medyo open doon sa likod na doon. Gagawin pa natin doon ng lagayan nila ng patungan ng mga plato, ganun. Kaya lababo nila. So, yun. Madami-dami pa yung ano mga buddy yung kailangan natin dito. Pero sige lang. Banat lang tayo mga buddy. <clears throat> Si Jan, Nay. Si Jan.
Wala ano, nagbenta.
Ay, nagbenta. Ayos. Uwi na, uwi na. Sa bahay na lang kuya.
Oh, sige, bayan na.
O, bukas na lang lahat.
Ngayon na, bibili na ulam.
Andun sa bahay.
Oo.
So, Regina, yung sahod daw nila. Ha?
Ikaw nga nagpagawa dyan.
Ikaw ang bahay mo yan eh.
Hindi. Kami nga nagpagawa.
Ha?
<laughs> Ay,
Tapos ganun-ganun lang.
Bigyan, tumalikod. <laughs>
Oo, ako nga anuhin mo dyan.
Ay natural. Kayo man bahay yan.
yung ginto mo.
Ako na nga nagulat at lahat. Ako pa pababay.
Ay, ikaw na nagulat.
Yan ang reaction.
Uwi na kami. Si Jan. Si Jan.
Ah, uwi na kayo.
Uwi na kami. Pa, pwede na yan? Okay na yan. Hindi ka na mababasa dyan. <laughs>
Bahala kayo.
Ang problema, makikita ka sa loob.
Oo nga.
<laughs>
Ano ba aircon?
At least malamig naman.
Oh. Gusto mo ba aircon na yan? Aircon?
Ha?
Aircon. Lagyan natin?
Oo.
Ayun oh.
Electric fan nga, wala pa nga.
Kasi yung kabila,
Eh, aircon pa.
canned goods. Yung kabila, mga frozen foods. O, di ba?
Saan ka pa?
Ano kabila?
Ayun, sa kabilang ano, gagawin nating division.
Oo, ano pa lang yun.
Tentative pa lang. Oo, tentative pa.
Mahirap nga gawin eh. Madali sabihin, mahirap. <laughs> Napagod ka rin?
Pero may passport ka ba?
Napagod ka?
Likod?
Sakto, may magkakaroon siya ng lababo dun sa likod. Nanay, para sa loob ka na maghugas, pag ano, magluto.
Doon nga daw ang ano eh, yung buhos ng tubig.
Mahaba, doon banda. Para diretso yung tubig doon sa ano, creek. Anong kulay gusto mo na, pintura?
No.
Sa loob, loob labas. Pinturahan natin. Ikaw titira eh.
Maliwalas, hindi madilim.
Kulay white.
Ah, white pala yun.
Ay, white. Para sa amin, kulay white.
White na naman. Doon yan sa ano ah, sa tera, gano'n.
Yellow green.
Ah, yellow green.
So, oh, pink.
May green na inaano si Dar eh, parang candy.
Candy green.
Okay.
Oh, yun, pwede rin maganda. Maganda siya. So, pipinturahan natin mga buddy pagtapos ng bahay nila nanay.
Ganda yun, ganda yun.
Para maliwanag sa mata.
May kotse rin na gano'n eh.
Wow, gusto ko kotse ah.
Kunwari, kotse yan.
So, masaya ka naman, Nay.
Oh, siyempre po,
Oh, yeah. Asan si Kuya dyan? Uwi na ako.
mahirap na ngayon sa ano eh, pag lalo pag gabi.
Uwi na ako.
Ano.
Hindi ka na maano dyan. May isang electric fan ka lang o ceiling fan. Pwede na yan. Hindi ka na mainitan.
Pabili ko kay Dar ng ano, yun ang soft drinks, ewan, tagal bumalik.
Ah, bumili. O siya, sige. I-ano mo na lang ako sa kanya. Sabihin mo bukas babalik naman kami na ha. Hatid ko muna sila Kuya Carpenter. Oo ba? Masaya ka naman. <laughs> Napagod ka ba?
Ah, hindi naman.
Napagod ka, oh. Basta yung lagi kong sasabi ha, si nanay, pag gagayakin ka kung saan, huwag ka nang pumayag ha. Kasi may bahay na kayong titirahan, no? At least kahit papaano yung mga gamit nyo, eh, okay na, steady nyo lang ha.
Okey po.
Sa pag sabi ko, pag naggayak siya na, Kuya Buddy, gusto na naman ganito, ganyan. Pwede naman pumunta, hindi ko naman kayo binabawalan. Basta bumalik lang kayo ha. Huwag kayo matutulog sa lansangan, no?
Hmm.
O, sige, para bukas na lang ulit. Tapusin natin yan bukas.
Bukas naman po?
Oo.
Okey. Salamat po kaya.
Pahinga na kayo. Oo, pagod ka rin ata, no?
Medyo. <chuckles> Pero okey lang naman po.
<laughs> Sige na. Kaya na, bukas na ulit. Bye-bye, bye-bye.
Ingat po kayo, ah.
Saing na kayo dun ha.
Opo.
Pagkain pa naman kayo na.
Meron.
Bye-bye, bye-bye. Sige, bye-bye.
Bye po kuya.